Kapayapaan nawa ang sumainyo at sa inyong mga mahal sa buhay. Isa na naman itong dahilan kung bakit ko piniling yakapin ang Islam bilang aking pananampalataya at paraan ng pamumuhay. Ang pag-ibig ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gumagabay sa akin patungo sa landas ng tunay na kaligayahan. Ang pag-ibig ay isang makapangyarihang puwersa, isang koneksyon sa isang tao, bagay o entidad na tumutupad sa ating mga pangangailangan at kagustuhan. Ang pag-ibig ay nagpapakita sa iba't ibang anyo. Isipin ang mga sumusunod. Ang ugnayan ng isang ina sa kanyang anak ay isa sa pinakamalalim na pagpapahayag ng pag-ibig. Ang mga sakripisyo ng isang ama para sa kanyang pamilya, dulot ng pag-ibig, ay nagpapalakas ng pagkakaisa sa tahanan. Ang isang mag-aaral ay maaaring magkaroon ng pagmamahal sa kanyang guro bilang pagpapahalaga sa mahalagang kaalamang na ibabahagi sa kanya. Kadalasan, nararanasan natin ang pag-ibig para sa isang tao na nais nating makasama at bumuo ng pamilya. Ang materyal na pag-ibig ay makikita sa ating pagkakabit o pagkahumaling sa mga bagay tulad ng mga sasakyan, bahay, o iba pang ari-arian. Ang pag-ibig sa sariling bansa ay maaaring umusbong kapag ito'y nagbibigay ng mga karapatan, seguridad, pangangalaga sa kalusugan, edukasyon at iba pang mga bagay na mahalaga para sa isang komportableng buhay. Marahil ay maisip mo ang iba pang halimbawa ng pag-ibig. Kapag tayo ay nagmamahal, maaaring magmukhang makalangit ang mundo. Gayunpaman, ang lahat ng uri ng pag-ibig na ito ay may hangganan. Maaaring maglaho, magbago o mawala sa atin. Ang tunay na walang hanggan at hindi nagbabagong pag-ibig ay natatagpuan lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang nagbigay sa atin ng buhay, nagkaloob ng talino, at ang ating tagapagtaguyod na nagpoprotekta at gumagabay sa atin. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay mas malapit sa atin kaysa sa ating sariling ugat sa leeg. Ang pagkaunawang ito ay nagbabago ng panandaliang kasiyahan tungo sa isang landas ng banal na gabay na nagtuturo sa atin ng tunay na kaligayahan habang ating nauunawaan ang ating tunay na layunin. Ang tupdin ang kalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng ating mga gawa.